Ano yan, Foreman? Wala ka bang pangsilsil na maayos? Ha? Bakit, John John? Steel hook yan, pinangsisilsil mo? Amin na nga yan. Tignan mo, oh. Nagkanda balubaluktot na. Eh, anong gagamitin ko, John John? <laughs> Ayun, oh. Pangsilsil na maayos. Kita mo, ha, Foreman? Pamisaklat na kalupa, nakputa ka eh.
Wake up. Wake up.
Ah. Hey! Ay. Ay, bisit na yan. Panaginip lang pala.
Ah! Alauna na! Magsigising na kayo!
Ayos ba?
Salamat, Junjun.
Ano, Foreman? Maghahalo pa ako na lima? Alanganin na. Ang gawin mo, magputol ka na lang ng kahoy dun. fifty cent yung sukat. Ilan, Foreman? thirty piraso. Ikaw naman, Patrick, eh, pagtulungan na natin yung ano, pagpuporma ng lababo dun. Okay, sige, Foreman. Okay, tara. Move! Ay! Obra ng obra, alang sosobra. Buwisit na lagari to. Ang purol.
Ah, ang gamitin mo dyan, jigsaw, para madali at hindi ka mahirapan.
Ha? Anong jigsong pinagsasabi mo? Marunong ka waring maglagari.
Jigsaw, di mo alam. Eto ah.
Ah, vice grip. Akala ko kung ano.
Ah, malakas to. Eh, kahit pinolik, kaya nitong hatihin.
O baka naman lowbat yan. Sira ang barity.
<laughs> Nakakatawa ka naman. Eh, dito nalulobat. Desaksak to po.
We, sige nga, sample nga.
O sige.
Ano?
Okay, sige. Bibilhin ko na. Magkano yan?
Ah, seven hundred eighty-seven. Pero sa Shopee, pwede kang makabili. Yung link nasa uh, comment section. Eh, ito na yung binili mo, Apo.
Ayos to ah. <laughs> Ah, eto ang bayad, boss. Oh, pang-follow up niyo po.
Ay, naku, salamat, Apo.
Teka po, ah, ano pong pangalan niyo?
Ah,
Ah, para saan kaya to? Matanong nga kay Foreman. <laughs> Ang pinaka main purpose nitong Jigsaw Junjun ay pang-design ng mga boards gaya nito. Pang-design? Paano, Foreman? Dahil may kakayahan nitong jigsaw na maglagari ng pakurba. Ah, sige nga Foreman, sample nga. Okay, sige, manood ka. Kita mo yan, Junjun? Ha? Oo, Foreman. Ayan, Junjun, no? Kitang-kita mo ba? Ha? Anong klaseng design yan, Foreman? Ayan, Junjun, no? <laughs> Ano yan, Foreman? Nababaliw ka na ata. Eto, Junjun, no? Lahat tayo dito galing. <laughs> Halika dito, ipasok natin sa puwet mo. <laughs>
Wake up. Wake up.
Ah. Hey! Ay. Ay, bisit na yan. Panaginip lang pala.
ah, iho, eh, bilhin mo na tong jigsaw ko. Pang maintenance ko lang. Sige na po.
Oh, bumili na kayo. Yung link nasa comment section. Pang maintenance ni tatay.
Eh, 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 eh.